He was smiling.
Hello, I am Efren Reyes from the beautiful country of the Philippines.
Hi, I am John from United States of America. Are you the GOAT? You look old and nervous already. What? I think you should retire after this match.
Oh, no, no. Okay, young guy, I am old, but I can still play. Let's play and let's find out. Please like this video and subscribe to see more of me, Efren Reyes.
Maligayang pagbabalik mga kabilyar.
For you again here on the Shark
Panoorin natin itong magandang money match ni Efren Reyes sa abroad, kung saan na nakatunggali ng ating legend ang isang sigang American player.
Master. 5. So a little two for $100, and Efren's up 2-0 in a race to 5. So
Magsimula tayo dito sa rack 3 kung saan lamang na ng dalawa si Efren 2-0.
and we'll be ready to go. He's got a little stop shot, a little forward shot here. I thought he was going to try to stop it. Look at that position. Beautiful.
Maganda ang break shot dito ni Efren Reyes at mayroon na siyang open na lamesa.
We go forward here, try to come around. Possibly make that. See if we can make this. Make that ball back.
Naganap pala ang match na ito noong taong 2023 sa United States of America. Nasa 68 years old na ang ating pool legend dito.
You know, let me know if you guys can hear me. And you can see it all right. So again, we weren't expecting to put this on, but after our meet and greet, we decided to challenge the master. Look at that. Look at the way he
Magaling ang tira ni Efren sa 6 ball.
got a big
Nilagyan niya ng kontra pectus upang mapigilan ang lakas ng takbo ng cue ball para sa posisyon sa 7.
guys off that second one. 9 ball position, and Efren Bata Reyes about to go up 3-0.
Grabe, napakagaling na break and run ng Magician. 3-0 na ang score dito.
There it is. Now I can fix it. Sorry, it wasn't, again, I wasn't expecting it. All right, here we go. We are back. Efren Reyes breaking
Magpatuloy na tayo dito sa rack 4. Si Efren ang nag-break.
the ball, but he's got a cluster. Let's look at the over. He's got to make sure the one ball actually comes out.
May nakuha siyang bola sa break at tingnan nyo itong tira niya sa 1.
But the one comes out and he has a shot. And exactly, it's exactly that.
Magaling na carom shot sa 6 ball.
And don't forget, guys, make sure you follow us on the Sharkstream on Facebook and subscribe on YouTube so you can get
Dahil sa tirang yon, open na dito ang mga bola para sa Magician.
things when we have something happening. You know, we want to make sure you get Notified. Notifications, that's the word I was looking for. All right, Efren.
At ayun ang ganda ng tira ni Efren sa 3. Gumamit ulit siya ng contrapectus or inside English upang kontrolin ang pamato para sa susunod na 4.
Follows Bobby's line. There you go, Efren. He's going to just follow his ball a little high English. Come to about here. Just like so.
Mga kabilyar, pakilike naman ng video kung umabot pa kayo sa puntong ito.
Go three rails. A nice little angle here for this 8 ball.
Maraming salamat po.
There you go. Follow the line, Efren. Yeah, obviously you want to be a little bit lower, but he's going
Dalawang bola na lang ang natira sa puntong ito.
to come this way. Or he can go forward if he wants and try to come this way. His choice. He decides to go forward. He did a little hard, but I think he's going to be okay.
Pero medyo kulang ang posisyon ni Efren sa 9 dito.
Lucky you guys get to see a little Efren footage here. Oh, no, and look at this. Oh, no, John's back at the table.
Nako, sayang talaga na undercut ni Efren ang 9 doon at sumablay.
John has a chance here.
Medyo long shot din ang 9 dito sa kano.
John,
Tingnan natin kung ma-shoot niya ito.
out of racks in Vernon. A little short there into the rails.
Ayun, sumablay ang American player sa 9. Panoorin natin si Efren.
Oh, no.
Nako, hindi pa rin nakuha ni Efren ang long shot sa 9 dito. Nag-concede na siya agad dahil nasa bunganga ng pocket ang 9.
Lost Lucas.
Ito na ang rack 5, 3-1 ang score in favor kay Efren Reyes.
Times in Efren Reyes' life, I think he's 65, 66.
At dito naman ay hindi na kontrol ng kano ang break shot niya at tumalsik ang bola mano sa labas ng mesa, kaya ball in hand si Efren Reyes ulit.
Top 5 for 100 PK2 button against Lucas as well.
Masyadong nalakasan ni John ang break shot at hindi rin malinis ang pagkakatama sa one ball, kaya ayun, tumalon ang bola mano palabas ng mesa.
Again, don't forget, guys, these are 4-inch pockets for you do. No care who you are, the best player, definitely is the top player.
Kayo mga kabilyar, malakas din ba kayong mag-break? Paki-comment na lang sa baba ang mga sagot nyo. Maraming salamat po. Panoorin nyo itong tira ni Efren sa 4 mga kabilyar.
You see John back to the table. John pretty good job.
Balik tayo sa laro. Dito naman ay sinubukan ni Efren ang manipis na tira sa 4.
Share. Make sure you get those notifications. Sharkstream, you never know what's happening.
Napakahirap tansyahin yon kaya sumablay dito ang Pinoy Magician.
You never know. Jayson Shaw can pop in.
Nagkaroon na ng chance dito ang American player.
Fan is as well. So you get those notifications. Oh, nice shot right there by John. And it's pretty nice there for whoever wants it's pretty good here. He kind of a little bit. Exactly what he did, but unfortunately, he cut up a little too much.
At ayun, sumablay si John sa 6 ball.
Efren does play the safety there.
At dito naman, sinubukan ni Efren ang doblete kaya lang hindi pumasok.
Again, it's really tough on the rail. <clears throat> Corner pocket.
Ang dalawang players ay magkakasubukan sa tactical play dito.
Come wrong here. So he did. That's exactly what he did. But unfortunately, he makes the 7. How about that?
Swerte. <laughs>
All right, John.
Mukhang buenas doon ang kano at sinwerteng mahulog ang 7 sa corner pocket.
Just like so. Nice. Yeah, I'm just getting that. That's what I was saying. A lot of people actually like playing break putts. So
Naku, sumablay si John sa 8.
9, got
Grabe, mukhang kabado ang American player. At simpleng depensa lang ang ginawa dito ni Efren.
oh, hold on, hold on. Might need it on the backside. Okay, so it's going to ball here for the go.
Sinubukan ng kano ang two-rail kick shot kaya lang hindi niya ito napatamaan.
Pocket. Caught the ball up. Growing.
At inubos ni Efren ang natirang mga bola.
Really growing. Got sponsors. Here since like Jayson Shaw, Earl Strickland,
Magpatuloy na tayo dito sa rack 6. Nasa hill na si Efren Reyes, 4-1 na ang score dito.
Sure, so many pros. This is he does
Magaling ang break shot niya at magkakaroon na siya dito ng open ball layout.
over here. And he likes to put that reverse on it.
I thought he was going to go more natural. He the reverse on us.
Kaya lang nagkamali sa position play si Efren sa 4 dito.
Notifications when we get our pros, and don't forget, don't sleep on our amateurs. We have some of the top amateurs in the country. I have a list in here, our top 5.
Nag-try si Efren ng 3 rail kick shot kaya lang hindi niya napatamaan ng 4.
Oh, are actually winner of pro right now, and he's lost
Ball in hand dito si John.
11-8, but he's going to Derby. All right, John's at the table. Nice job. Sarah Archer. Hello, Sarah Archer. How are you, honey? It was nice to see you last night. Looking good, looking good. All right, John thins that ball, hits it.
Sa kasamaang palad, hindi talaga nag-capitalize si John at sumablay sa 5.
Just missed it. He might get the daily double if he hit hard enough. Now, John's going to have that opportunity again.
Sinubukan naman ni Efren na maging agresibo sa bank shot niya sa 5, kaya lang sumablay pa rin.
Yeah, big man.
Malaking oportunidad ito ulit para sa mas batang player.
Reverse. Go to walk area right here. And the cue ball right behind the 9.
Mga dear subscribers, paki-comment naman kung saan lugar kayo nanonood o saang bansa kayo nanonood ng videong ito.
Sarah says it was nice. Shoot out your room again.
Maraming salamat po.
Keep positive. Good things are going to happen.
Ball in hand dito si Efren dahil hindi napatamaan ni John ang object ball.
Draw stroke. I can go for that one. Go forward 2. Fine.
Panooring mabuti ang tira ni Efren sa 9 dito.
Lucas didn't play his best. Oh, Efren. Lucas didn't play his best. Played pretty good. And it was a good matchup for sure.
Nako naman, pangalawang sablay na ni Efren sa money ball.
Right here in the corner.
Pero tingnan nyo itong tira ni John sa 9.
We got the daily double. There it is. Go through.
Wow, sinubukan ni John ang bank shot kaya lang na double bank shot pa niya ito.
9 ball. 2 balls on the break. Down 4-2.
Sinuwerte si John doon. Ito na ang rack 7, 4-2 na ang score. Nasa unahan pa rin si Efren Reyes.
All right, try and finish up. All right. All right, John back at the table. Watch out for that side.
Mga kabilyar, pakilike naman ang video sa puntong ito.
John, John, John. All right.
Maraming salamat po. Sa mga gustong mag-subscribe, i-click nyo na ang subscribe button.
Got a pause for 5.
Maraming salamat po.
4 to 5.
At balik tayo sa laro. Nagkaroon ng opportunity dito si Efren dahil na-scratch ang kano.
1, 1.
Boom.
Boom! Grabe, kahit wala na masyadong angle, nagagawan pa rin ni Efren na makalusot.
John at the table. This ball, straight draw, right in the pocket. Again, guys, this is a 4-inch pocket.
Mukhang binigyan ulit ng chance ni Efren si John dito, kaya lang ayaw talagang mag-capitalize nito.
Low, nice cut. Kicks the 7 out nicely to the side. <clears throat> Or the corner round. I like that. Oh, how about
At ayun, mukhang tatapusin na ng magician ang laro dito.
Efren Reyes up 5-2, 5-2.
At sa huli ay nanaig pa rin talaga ang galing ng ating pambato at nanalo si Efren Reyes sa money match na ito 5-2. Maganda naman ang ipinakitang performance ni Efren Reyes, ngunit hindi talaga kinaya ng Kano na makipagsabayan sa the greatest pool player of all time. Maraming chance na ibinigay si Efren Reyes sa kanya. Kaya lang hindi talaga siya makalusot at panay sablay. Kailangan pa niyang mag-practice ng marami upang matalo ang the greatest pool magician of all time na si Efren Reyes. Pero kahit papano, ay isa ng karangalan na makalaro si Efren Reyes, matalo man o manalo. Kaya okay lang yun sa parte ng American player. Paki-like naman ang video mga kabilyar, comment sa baba, Efren Reyes GOAT, at mag-subscribe na din kayo para hindi mahuli sa mga laro ni Efren Reyes. Hanggang sa muli mga kabilyar, salamat sa panonood. Paalam, God bless sa inyong lahat.